When our Blessed Mother was speaking to Christina,
which will be given up for you.
A very important message beginning from the Philippines, spreading throughout the world.
September 11, 1999, naging maugong noon ang balibalita kung saan ay di umano, narinig at nasaksihan ng libo-libong tao na umattend sa ginanap na Eucharistic ceremony sa New York, na tinawag na World Marian Peace Regatta. Sa nasabing seremonya, nagkaroon ng parada ng mga imahe ni Hesukristo at ng Birheng Maria sa Hudson River Battery Park, New York. Layunin ng nasabing seremonya ang pagpapakita ng pagkakabuklod-buklod, pagkakaisa, pagmamahalan at labis na pananampalataya kay Hesukristo at Birheng Maria, na mula pa sa iba't ibang panig ng mundo, dahilan kung kaya't ng umagang iyon, kasabay ng pagpaparada ng mga imahe, ay ang pagpaparada din at pagwawagayway ng mga bandila ng iba't ibang bansa, na representasyon ng bansang pinanggalingan ng bawat tao na umattend sa nasabing selebrasyon. Matapos ang ginawang parada na iyon, ay nagsalita ng hapong iyon si Father Gerard McGinnity, upang pasalamatan at paalalahanan ang lahat ng mga dumalo sa nasabing selebrasyon patungkol sa pagmamahal ng Diyos para sa sanlibutan. Si Father Gerard McGinnity ay sinasabing naging spiritual director ni Christina Gallagher, na napabalitang pinagpakitaan ng mga aparisyon ng Birheng Maria, at nakitaan pa umano ng mga sugat sa mga kamay nito, nakahalintulad sa mga tinamong sugat ni Hesukristo sa mga huling sandali nito. Nang sumapit na ang takip silim, ay nag-organisa, sa pangunguna ni Father Gerard McGinnity, ng isang Eucharist Mass ng gabing iyon para sa mga taong naroroon pa rin para sa pagpapatuloy ng selebrasyon. Tila isa lamang itong normal na misa nang ito ay magsimula, ngunit nang dumako na si Father Gerard sa konsekrasyon ng nasabing misa, o ang pagbabasbas na ng isang pari sa ostya at isang uri ng inumin, na sumisimbolo sa katawan ni Hesukristo, ay dito na umano sinasabi na maririnig ang umano'y boses ni Hesukristo na tila umano sumanib kay Father Gerard. Panuurin at pakinggan mo itong mabuti.
He took bread and gave you thanks. He broke the bread, gave it to his disciple and said, "Take this, all of you, and eat it. This is my body."
Which will be given up for you.
Mapapansin na bago pa ang umano'y boses ni Hesukristo na pumalit sa boses ni Father Gerard, ay tila bigla na lamang unti-unting natitigilan si Father Gerard sa pagsasalita nito, at bago pa nga tuluyan marinig ang umano'y boses ni Hesukristo, ay kapansin-pansin ang tila panginginig muna ni Father Gerard, saka bigla na lamang nagbago ang boses nito.
Katahimikan ang naghari sa kapaligiran, matapos ang umano'y pagbabagong boses na iyon ni Father Gerard. Maya-maya pa, nang dumako naman ang pari, upang basbasan naman ito ang isang inumin, ay muli na naman umanong nagbago ang boses ng pari.
He took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his disciples and said, "Take this, all of you, and drink from it. This is the cup of my
The of the new and everlasting covenant.
Mapapansing muli na bago ang umano'y pagbabago ng boses ni Father Gerard, ay muli na naman itong tila nanginig. May mga nagsasabi na wala naman umanong kakaiba sa boses na iyon ni Father Gerard. Ngunit ayon naman sa mga tao na nandun mismo sa nasabing misa, ay matapos daw umano nilang marinig ang tila kakaibang tinig na iyon na lumabas kay Father Gerard. Habang binabasbasan nito ang mga ostya at ang isang inumin, ay nakaramdam daw umano sila ng napakasarap na pakiramdam, na kung saan ay naramdaman umano nila ang presensya ni Hesukristo, at may mga nagsasabi na ito nga umano ay ang totoong boses ni Hesukristo, dahil umano sa libo-libong mga mananampalatayang naroon ng araw na iyon, kung kaya't nagpakita umano ng presensya si Hesukristo para sa mga mananampalatayang naroon. Totoo man o hindi ang umano'y boses ni Hesukristo na sumanib kay Father Gerard sa misa na iyon. Ang mahalaga ay ang tila lalo pang pagpapalakas sa mga taong nakasaksi sa pananampalataya, at pagsunod pang lalo ng mga ito sa utos at pagmamahal ng ating mahal na Hesukristo. Hindi man totoo na ito nga ay boses ni Hesukristo, ay mahalaga pa rin ang respeto at paggalang natin sa ating kapwa, lalo na't kung ang mga ito naman ay nagpapakita ng pagmamahal at pananampalataya lamang sa iisang Diyos nating lahat. Ikaw na ang humusga.